Wow! Pinasok!
Matatagal yung pakpak niya, grabe.
Hey. Hey.
<laughs> Kawawa naman yung mga si... May baka kainin ni si Aisel, ah. <laughs> Ano ka? Uy, kawawa naman, be. Maawa ka.
Natatakot. Ano yun?
Chick chick! Wow, chick chick!
Patugtugin mo nga yung ano, tatlong bibi. Tatlong bibi pa, dali.
Ah, remote.
Amin na, amin na.
Kaya na hinahabol na tayo yung lobo, di ba? Nagigigil siya.
Kawawa kaya.
<laughs>
Ano?
Patay ako.
Ayan, te.
Tamblay na yung kubo.
May tatlong bibi akong nakita. Wow!
Wow!
Dalawang bibi lang talaga yan.
Patay na. Nabagsak, nabagok ni Angie. <laughs> Uy, natatakot.
Ganun na talaga na
Tayo na sa ilog ang sabi.
Si Chiki eh.
Kumendeng, kumendeng ang mga bibi. Ngunit ang may pakpak sa likod ay isa.
Si Arlene hindi takot.
Siya ang leader na nagsabi ng
Na ano sa mga tulis.
Quack, quack, quack. Quack, quack, quack.
May video mo tayo?
Siya ang leader na nagsabi ng quack, quack.
Nakakaawa yung pugo, grabe.
May tatlong bibi akong nakita. Mataba, mapayat mga bibi. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siya ang leader na nagsabi ng
Ginawa.
Ala!
Sinubo na. Huwag kayo mag-ano, natatakot kasi.
Lahat ng bibi.
Hinahabol niya bakla. Ate, tumatakas na yung pugo kay ano, Harden.
Mapakan nyo isa, mapakan nyo isang pugo.
Kaya talaga yan. Wow!
Yellow. Red.
Blue, green,
Ayaw mo siya, Ban. Ayaw mo siya, Ban.
Uy, gagi ka.
Uy!
2, 3, 4, 5.
Bilis, ang bilis!
Five little ducks went swimming one day over the hills and far away.
Dadalawang isip.
Mother duck said quack, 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 but only four little ducks came back. 1, 2,
Uy,
Bugbog sarado.
3,
Kawawa yung mga sisiw. Ayan o, ganyan gagawin niya doon o.
Four little ducks went swimming one day over the hills and far away. Mother duck said quack, quack,
Kawawa ang putik.
Nagsasabay.
only three little ducks came back.
Huwag kayong umano kasi magugulat, matatakot eh.
2,
Ginaganon na kasi. Hinihila yung pakpak sa kay paa.
Oh, sinipa-sipa na ni Aisel. Bing, natatakot, Bing. Oh, sinipa na.
Yay!